Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham recipes. But for today's video po, ito pong ipapacham ko ay ito pong recipe na napanood ko po kay FHUKERAT. Alam nyo, kilala niyo si FHUKERAT for sure. Marami sa inyo nakakilala sa kanya. So, tawagin na natin tong recipe na ito na sushi ni FHUKERAT, o, diba? Ayan, so dyan po, nakikita nyo, nagsaing lang po ako ng dalawang basong jasmine rice. So, jasmine rice po yung ginamit ko, hindi po yung sushi rice. Though, meron naman po. Ayan, so medyo naparami nga lang itong sinaing ko. Akala ko kasi, mm, talagang mauubos namin. Pero oh, sobrang dami. So, ayun, hinugasan ko na, no? Hinugasan ko yung bigas. Alam niyo naman, memorize niyo yan kung paano magsaing, mga lovely people, kayo pa, Pinoy pa, di ba? So, ngayon, after nga na ano, ang ginagawa ko lang naman dyan, pag naglagay ako ng tubig, ako kasi yung tipo na ayaw ko yung kanin ko na malata. Parang feeling ko hindi ako nabubusog. Ewan ko ba kung ako lang. So, actually, mas bet ko pa nga yung lamig, malamig na kanin. Kung sa Bisaya, tawagin ay bahaw. Ayan o. So, hindi ko pinuno talaga ng dalawang basong tubig, yung pangtubig ko sa bigas kasi, uh, di ba pag naghugas, hindi naman, hindi ko lahat kasi na, na natatapon yung tubig na pinanghugas, no? So, ayan, inano ko na, na ni rice cooker, <laughs> ni rice cooker daw, ano, inano ko na, sinaing ko na yung bigas. So, ito po yung mga ingredients ko. Tapos, na-realize ko, maya-maya, habang piniprepare ko, kulang-kulang pala. So, gumamit lang po ako ng two cans ng tuna. O, naka-oil lang po siya. Tapos, Philadelphia, kasi wala po akong cheese whiz. Tapos, para sa sausawan, gumamit lang po ako ng lemon, wasabi, tapos Maggi seasoning, at mamaya i-add ko yung Kikkoman. Tapos, para naman sa ano ng ating rice, may lalagyan ko lang ng sesame oil, tapos yung mirin or rice vinegar, and then, syempre, yung ating mayonnaise or mayonnaise. So, bahala kayo dyan kung paano nyo eh, ano, pronounce yan. At saka, may sesame seeds ako, no, di ba? Black sesame seeds. At saka, yung nori na ginamit ko, yan po, kasi mas matipid. So, ngayon, eto, etong video, ito aromat pala, para po parang ano, pampalasa yan, no? Kita nyo yung Kikkoman. So, <clears throat> na-late siya, no? Na-late, ano na siya, a special participation na lang siya sa video na ito. So, ginawa ko habang, ano pa, hindi pa ready yung ating kanin, ay gumawa ko muna, ah, gumawa ko muna daw. Ginawa ko muna yung sausawan. So, ayan, medyo e-epal-epal tayo, tangengot. Sabi ko, ba't ayaw lumabas ng wasabi? Yun pala, hindi pa pala nakatanggal yung seal, o, diba? So, <laughs> ay, nako. Ano ba yan? So, ayan. Siyempre, lalagyan natin ng lemon yan, si wasabi, o pak, diba? Kayo din ba, mahilig pagka ganyan sinasawsaw? Si FHUKERAT dun sa mga videos niya, medyo parang di ko naman nakita na sinasawsaw niya. Oo, so, at saka, nai-imagine ko kasi yung combination ng cheese whiz tapos nung Lady's Choice na gano'n, ano na talaga siya, ma- malasa na siya. So, parang Okay na na kahit hindi isawsaw, ano. Ayan, so mix-mix lang yung lemon at saka yung wasabi. And then, syempre, lalagyan natin yan ng konting Maggi seasoning. Bahala na kayo magtansya-tansya kung gusto nyo pong gumawa ng sausawan. And then, syempre, yung ating after nyan, ay lalagyan ng ating Kikkoman. So, kung makikita nyo, napakarami kasi po, lalo na si Marco, kulang na lang isabaw niya yung sausawan nito. Gustong-gusto niya itong ganitong mixture. Mm-mm. Para sa mga sushi-sushi na ganyan. Ayan. So, ngayon, set aside natin yan at uh, gagawin naman natin yung ating mixture ng tuna. So, ang ginawa ko, ayan, ay ginupit ko pa pala muna yung sushi nori na yan. Ayan, kasi uh, meron naman pong nabibili dito yung kagaya nung napapanood ko kay FHUKERAT, yung binibili niya seven eleven na ganon. Kaso nga lang, one time bumili ako, uh, three dollars, kumbaga Swiss francs kami dito, ano, kasi nasa Switzerland kami. So, isang balot ng ganon, three dollars and fifty cents. So, samantalang, tapos konti lang yung laman niya, bilis maubos. <clears throat> Tapos ito, ito, ano lang yata to, two dollars and eighty cents, ganun. Hindi, wala pa yata, or two sixty, hindi ko na matandaan, no. So, ganun pa man, pagpasensya nyo na yung aking memory. Ayan, so, ganun nga po, para-paraan lang. So, ginupit-gupit ko na lang ng ganyan. At saka, mas marami siya, oo. So, hindi lang ako nakatipid, nakarami pa. Ganun talaga yun. Mm-mm. Siyempre, maano ka, siyempre, madiskarte ka sa buhay. <laughs> Sino may nagtanong pa? Wala, oo. Sa sarili ko lang to. Minsan nga, pag nagla-live ako sa TikTok, ako lang kumakausap sa sarili ko kasi wala naman, wala naman ako masyadong viewers, wala naman nang nagtatanong. Ayan, so yan na po yung ating nori. Tabi lang muna natin. So ngayon, ang gagawin natin ay yung tuna mixture natin. So, tinanggal ko yung sabaw, tinapon ko talaga. Hindi po ako mahilig kasi sa sabaw na yan yung inaano sa kanin. So, sorry po. Eh, kung baka sabihin nyo, nagsasayang ako, pasensya na po. Ay, wala po sa aming dalawa ni Marco ang kumakain po niyan. So, tinapon ko na lang. So, ngayon, in a large bowl, ah, di ba, char English yun. So, uh, inano ko lang, no, yung tuna para masigurado kong madurog-durog ko sila ng mabuti kasi uh, mahirap naman kung yung iba malalaki, di ba? So, uh, mga ka-etchusan lang. Kaya nga ang haba-haba ng video na ito kasi very detailed. <laughs> Kasi hindi ko alam. Kung sabi ko, ano ba tong content kong ito? Mabibilong siya doon sa A Minute in My Life o sa recipe o sa mga patsam-patsam. Ah, doon na nga lang sa patsam-patsam ko ilalagay. O yan, so tinimplahan ko po ng dalawang kutsarita yung ating ano, yung ating tuna. Yan, para pa kahit po paano ay maging pantay po yung timpla natin. So, ayan, pagkatapos na lagyan ng aromat or magic sarap or kahit asin, pwede naman, ano, kayo, bahala kayo. Ay, nilagyan ko na rin ng mayonnaise. So, yung classic lang talaga kasi wala naman ako yung Japanese, Japanese mayonnaise. So, at saka naman lalong wala akong Lady's Choice. Ayan, so, bahala na, tinansya-tansya ko lang din. Tapos, uh, siguro, mata-matang ganyan, ganyan na tinitingnan ko yung video. Siguro mga nasa four tablespoons or five. Tapos, yung ating Philadelphia, ayan, para creamy talaga siya. At napaka-creamy nga naman talaga mga lovely people. Sarap nga naman talaga ng, ng final result nitong invention ni, ano, ni FHUKERAT na yan. Ano? <laughs> Ayan, so, tapos niyan, lalagyan natin ng sesame oil. So, tansya-tansya lang din. Panoorin yung video, huwag kayong ma-distract sa mga pinagsasabi ko. And then, yung ating black sesame seeds, meron kasi ako niyan. So, kaya nilagyan ko. Kaysa naman sa masira lang siya. Ayan, mix-mix lang. And then, of course, after ma-mix-mix, after natin ma-ready yung mga yan na yan, o yung mga yan na yan, ay tamang-tama naman na ready, naluto na rin yung ating kanin. So, timing-timing lang talaga, ano. So, ngayon, dito naman sa ating kanin, ay hindi ko pa napakita kanina, pero nilagyan ko po siya ng konting brown sugar. Siguro mga nasa two tablespoons po of brown sugar. Ayan. And then, after ng brown sugar, nilagyan ko na rin ng rice vinegar. So, bahala na rin po kayo magtansya-tansya. Kung wala naman po kayong rice vinegar, siguro pwede naman po yung, um, normal lang na, na suka. Pero, syempre, i-ano ko pala, kapag gumamit na kayo yung gaya ng ginagawa talaga ni FHUKERAT na Lady's Choice ng ganon, o, kahit po wala na po yung mga ganyan-ganyan, yung mga pinaglalagay kong suka o asukal na yan, kasi nga, malasa yung Lady's Choice na ginagamit niya, no? So, compare dito sa, sa mga ingredients na pinagmimix ko. So, nahalo na po yung, yung sugar and the rice vinegar. Half muna ng sinaing yung nilagay ko para po masigurado kong mahalo ko sila ng mabuti. Kasi baka mamaya yung ibang part, kulang-kulang pala, o baka uh, kulang din ako sa yung tuna mixture ko, masyado, masyadong tumabang o hindi na siya mag, maging creamy. So, kita ko naman eh, kakayanin naman ng ginawa kong mixture yung ating sinaing. So, ayan, nilagay na, nilagay na ko. <laughs> Minsan sa kakasalita ko, yung Tagalog ko, napapapuntang Bisaya na. Kasi nga Bisaya po ako, mga lovely people. Ayun, so proud Bisaya tayo. Ano, I'm from Lanao del Norte po. So, ayan, Oh, so mix-mix ko lang hanggang sa ayan na nga yun. Nakita nyo na. At yan na yung ating finished product. So ngayon, ang kailangan na lang ay ating babalutin sa ating nori. O tapos, syempre, titikman na natin at malalaman nyo na kung ano ba talaga. Pero sa dami po ng gumawa nito, sa dami ng gumaya, talagang certified na masarap po talaga siya. So ayan, pictorial na sila. So paano po mga lovely people? Sana po kahit papaano ay naipaliwanag ko po sa inyo ng mabuti itong kaartehan kong ito. <laughs> And thank you, thank you, thank you so much po for following, for subscribing, and for watching.
Hello mga lovely people!
At saka po sa mag-share dyan.
So, first of all, thank you so much FHUKERAT sa ano na to, sa idea na ito, no, sa <laughs> invention mo.
Thank you so much. At abangan niyo po
You make it more easier. So, tikiman time tayo. Ayan, so, ang dami naming uh, dipping sauce kasi adik kami dyan. Tapos, nakita ko na wala pala akong kutsara. So, kutsarita na lang, no? So, anyway, ah, uh, so, tikman natin.
Mhm.
Gamitin natin to. Ayan. So, then, ayan, no? Tayo na itong sauce. So, na. And then,
Mm. And then, yum yum.
mmm, yum yum.
<laughs> Mm.
Mmm. <laughs> Mm. Mm. Sobra siya nakaka-happy. So, para lang si FHUKERAT. Ano yung gustong-gusto ko yung batang yan, ano? Bata kasi syempre ako. forty-two years old na ako. Mas bata siya sa akin. So, natutuwa ako. Dahil sa kanya, napapatambay ako sa TikTok. Ayan, so, kasi ewan ko ba, iba yung dating niya sa akin. Tapos, eh, aliw-aliw na, aliw na aliw ako kapag kumakain siya. Feeling ko, kasama niya akong kumakain. Yung napapanganga din ako. Feeling ko, nakikikain ako sa kanya. So, ayun. And happy ako sa success na nararanasan niya ngayon. So, sana patuloy siyang suportahan ng mga taong nagmamahal sa kanya. And, um, masaya ako para sa kanya kasi uh, talaga yung goal niya is para matulungan din yung family niya, no? So, nakakapanood ko lang ng Toni Talks, no? So, happy for you, FHUKERAT. Once again, thank you. So, dahil sa iyo ay nasubukan namin ito, ano. So, medyo iba lang kasi yung ibang ingredients wala. Tapos, inartehan lang ni ate, ano. Anyway, love, love people, pacham-pacham. Pero yung original na ano niya, ay nakuha ko yung idea kay FHUKERAT. And thank you for watching. Enjoy cooking. God bless. Ciao, ciao. Ubusin muna namin to. Bye! Buwan na daw, sabi niya. Ano ko.
So, dinamihan ko na, no? Para-paraan lang yan. Ang dami nung sinaing ko. Diba? Tapos gusto ko kasi talaga yung ano, yung may parang tuyo mansi. Tapos may wasabi. Tapos may Kikkoman na. Mm, kain po tayo. Nagyaya, sinubo na. Come?
Mm. Mm.
<laughs>
Buonissimo.
Um, happy na happy siya.
Very good. <laughs>
<laughs> Thank you for watching again, lovely people. Bye-bye. Ciao. <laughs>